Inamin ni FPJ's Batang Quiapo star Mercedes Cabral na ni-enjoy daw niya ang pagganap bilang kontrabida sa teleserye. Sa latest episode kasi ng vlog ni broadcast journalist Julius Babao nitong Martes 9 ng Hulyo, napag-usapan ang karakter niyang si Lena sa Batang Quiapo. "Na-enjoy ko siya actually, na-enjoy kong magkontrabida kumpara sa, kasi na-experience ko na ring maging bida, may ginawa akong teleserye, yung Hiyas, yun yung unang-unang teleserye ko," sabi ni Mercedes. "Nakakapagod din siya kasi siguro, like portraying ang bida rin, ang bigat, like emotionally parang yung demand niya like kawawa ka, yung demand na iiyak ka," sabi niya. Dagdag pa ng aktres, "Pero pag kontrabida, na-realize ko parang wow ang saya pala na nilalabas mo yung sama." Ngunit inamin ni Mercedes na hindi raw ito ang unang beses niyang maging kontrabida, nasubukan na raw niya ito sa teleseryeng Huwag Kang Mangamba. Samantala, sa isang bahagi ng panayam, ibinahagi ng aktres ang tungkol sa nakakatawang hate comments na natanggap niya dahil sa karakter niyang si Lena. Natatawang inamin ng aktres na natutuwa at natatawa na lang siya sa hate comments na natatanggap niya dahil sa kanyang epektibong pagganap bilang kabit. Sa panayam ni Julius Babao sa kanya sa vlog nito, nagpatikim ang TV5 broadcast journalist sa magiging takbo ng panayam niya kay Mercedes. Isa nga sa napag-usapan nila ay ang pagganap ng aktres bilang Lena na most hated character daw ngayon sa Philippine TV dahil nakuha niya ang inis, gigil, at pagka-relate ng masa. Tinanong siya ni Julius kung ano ang most memorable reaction para sa kanya na nakuha niya mula sa tao dahil sa pagganap niya bilang kontrabida. Sagot ni Mercedes, may nabasa raw siya sa isang comment section na ikinahihiya na raw siya sa kanilang hometown sa Bicol dahil nire-represent raw niya ang mga kabit. Tawang-tawa naman si Mercedes dahil tila may mga tao raw na hindi mapaghiwalay ang realidad sa role na ginagampanan ng artista. Komento naman ng mga netizen, dito makikita ang galing ng isang artista. "Sa Bicol, doon galing yung mom ko, so pumunta kami doon, may mga nabisita ako na mga kamag-anak, and then nagulat ako kasi lumabas ako sa Ligao City now, so may mga comments doon na, natawa ako kasi may mga comments doon na hati eh, may mga masaya na I was there, na nakita nila ako at nakilala, natawa ako doon sa isang comment na kinakahiya ka namin na taga dito ka, kasi nire-represent mo yung mga kabit," natatawang sabi ni Mercedes. Dagdag pa ni Mercedes, may mga nakakaengkwentro naman siya na sinasabihan siyang gusto siyang sampalin bilang Lena, subalit hindi naman magawa dahil nasa TV siya. Ang ending, humihirit sila ng picture taking kasama niya. Hanggang dito na lang, ano ang masasabi mo sa balitang ito? Paki-comment sa ibaba. Huwag din kakalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated pag may bago tayong upload.